Yon, may pahako tayo dyan sa Calumpit at saka maraming maraming salamat sa pinakamasarap na compliment kahit na sobrang pagod, pero yung conversation namin ni ma'am na yun sa una na yun, eh, napakasarap. At saka syempre, umpisa natin yung kwentuhan nito sa maraming kwentuhan. At saka yan, nandiyan kami sa Pacalumpit at araw ng palengke ng Calumpit kaya medyo traffic pala at maraming sasakyan dyan sa kapaligiran. At pero pagdating namin dyan, 4 a.m., naglugaw muna kami. Pero 4 a.m. kami umalis dito sa Plaridel, dumating kami dyan para mga 5, napakaaga. At napakasolid ng mga nakasama natin, mga taga-buhat. Dahil kay, syempre kay Boss Metalworks, maraming maraming salamat kay tropa natin Metalworks na si Mike Metalworks yan. Maraming maraming salamat dahil siya yung mga nagrekomenda dyan sa mga nakasama namin na yan. At kala namin makakadalawang balik lang kami. Pero kaya, sa palagay ko kaya. Ang nangyari lang yan, hindi lang namin gamay ang isa't isa at hindi lang nila gamay yung pagkakakamada sa ating mga sasakyan. At saka yan si nanay, 85 years old, napakalinaw ng mata, napakalinaw ng pandinig. Sabi ko nga, namiss ko yung lolo ko. Syempre, namimiss kita tayo nang namimiss natin yung pinaka masarap na kwento natin kahit na ayun nga, nawala ka na, basta namimiss kita. At ito, pagkatapos nga pala ng mga lahat ng yan, nagkaroon pa kami ng event kasi sa Plaridel, kaya nasya tayo ng konti. At ngayon, ginagawa natin itong edit nito dahil ayaw natin matapos yung excitement at saka yung pinaka-touch nung nangyari sa buong maghapon nito.
Di pa po, marami pa po.
At ito, itong dalawa na ito, ayan, 80, 85 yung matanda, napakalaki ng tenga.
Oo, marami pa po. Hindi.
Naniniwala na ako, malapit na ako maniwala na pag malaki tenga mo, hahaba ang buhay mo. Tsaka yan, syempre maraming maraming salamat kay Boss Joseph. Siya yung mga kumontak sa mga tropa natin, napakalulupit na tagahakot. At saka yan, napakasarap din kakwentuhan ng client natin yan at napakabait din. At meron din siyempre dahilan kung bakit sila lumipat dyan. Siyempre, yung hindi na natin kakwento yung buong istorya kasi siyempre confidential. Pero yun, maraming maraming salamat sa pagkakataon na naging open din sila ma'am sa amin dyan. Dahil nga, ayun nga, masarap. Basta naging napakasarap nung conversation namin, napakasarap na maging client nila ma'am. Na kahit na mainit sa harap ng sasakyan namin, doon sila sumasakay tapos nakikipagkwentuhan sila, kinukwento nila yung experience nila. Pero yun nga, sa bawat pamilya naman, nagkakaroon ng mga pagkaganyan. Ako, kinuwento ko nga, ako napalayas din ako sa bahay namin. At nung napalayas ako, nag-apartment ako, doon ako natuto at doon ako kahit papaano nagsumikap. Dahil nga, minsan sa buhay talaga ma-experience natin yung ganyan. Pero syempre, yung pagpapalayas sa akin, hindi naman Kasalanan lang ng totally ng family ko. Kasalanan ko rin yun. Tsaka nandiyan na kami. Pangalawang balik na namin to sa kanilang set, sa kanilang lugar. At nandiyan na naman tayo sa isang masikip at traffic na Calumpit. Napakalupit na ng toko. Pero yun yan, maraming maraming salamat sila ma'am. Nag-enjoy kami talaga na kaharutan, ka-conversation at saka kahugutan. Kasi ano yung maraming hugot na conversation at okay din yung mga nakasama natin na yan. Napaka nag-enjoy din naman si ma'am na nakasama kami. At ayun, pinakain kami diyan, pinamerienda. Pero yun nga, in-expect namin parang isang set, isang biyahe lang, dalawang biyahe lang. Pero napakadami pala. Bukod sa madami, mali nga yung pagkakamada namin. Ayun yung nagpatagal sa amin eh. Kasi nga, meron mga dapat unahin na pagsabay-sabayin. Di namin napagsabay-sabay kasi nga, yun lang, meron na yan, kagaya ng mga yan, napakalaki na space na kinain na pwede namin magsaksak na magsaksak sa loob. Pero dahil nga iniingatan yun namin yung gamit, eh, hindi namin siniksik na siniksik. At saka yun, napaka-solid na itong isa nito at saka nung isang matangkad na nakaputi, napaka-solid sa buhatan. Talagang solid. At nakita mo naman itong dalawa ito. Ayan, yan, dalawa na yan. Napaka-solid. Nakita mo yung ref na yan, maliit. Pati yung malaking ref, sila yung mga bumubuhat. At saka yung compound eh, magkakamag-anak pala. At saka siyempre, alam nyo naman, pag magkakamag-anak sa compound, hindi maiwasan yung tampuhan, hindi maiwasan yung ganito. Pero ayan, saludo, meron pa sila dyan 92 years old na pinakananay nila na buhay pa. Pero yun nga, sa napanood ko kay Inang Igna, ayan. Nalulungkot na siya. Gusto niya na dumating sa pagkakataon. Kay Inang Igna to sa movie yun, o, sa Netflix. Si Inang Igna, parang nalulungkot na siya na sa sobrang tanda niya na gusto niya na mamatay pero hindi siya mamatay. Kasi gusto niya na makasama yung mga mahal niya sa buhay, sa kabilang buhay. Pero hindi siya mamatay. Pero yun nga, minsan yung sobrang tanda, eh, hindi na blessing para sa mga hindi na makakilos o hindi na makagalaw. Kumbaga nakahiga ka na lang. Ano pa ba ang saysay ng ganun. Pero syempre, bilang pamilya tayo, mas gusto pa rin natin na mabuhay, nakakausap, nakakakwentuhan. Pero minsan nga, iba-iba ang interpretasyon ng buhay. At saka syempre, ito na naman, kung ano na, random thoughts lang to. Kasi nga, ito nga, galing tayo sa event, inom na tayo. Gusto ko lang tapusin talaga itong video na ito para kahit papaano may maikwento tayo at mapagkwentuhan natin kung ano talaga yung mga nangyari dyan sa pagpapalipat na yan. Pero marami akong gusto ikwento sa pagpapalipat na yan. Pero syempre, kailangan natin i-censored ng konti kasi nga balang araw ba maraming makakapanood nito, baka mapanood pa to ng mga kaapu-apuhan nung mga nagpahakot sa atin. Na nakakaya naman. Tsaka yan, binigyan kami ng iinumin pero hindi naman nila ininom kasi hindi pala umiinom yung mga kasama ko na yan. Ako lang uminom at ginawa ko dyan, nasa truck yan, pati Toblerone, may Toblerone kami malaki na binigay sa amin. Ang ginawa ko dyan, pinamigay ko dun sa event na minung hapon. At ang kapalit naman nun, apat na San Miguel yung binigay ko, apat na San Miguel yung binigay ko, apat na Alfonso yung ininom namin doon. Napaka-solid. Maraming maraming salamat kay Boss J. Follow nyo yung genre. Genre, ayan, yung decor, napaka-solid yan. Napakabait ni, at saka yung Junkheads, siyempre, napaka-solid. Tsaka yan, pinakain kami ni ma'am ng luto ng lechon manok ng, ano tawag doon? Siyempre, baliwag lechon manok, pero hindi lechon manok eh. Parang sisig at saka dinuguan. Nagkaroon na ng dinuguan ng lechon manok. Hindi ko alam kung, pero sa totoo lang, ano yun eh, sa contract ng franchising, dapat hindi ka nagbabago ng kung ano-ano, dinadagdag mo, kung ano lang napag-usapan. Pero, ayun nga, siguro, hindi talagang pinaka manager na nila o pinaka head na nila yung mga nag-add na mga ganun-ganon. At saka ito, pinakahuling hakot na namin to. Gusto na namin magpaalam dahil nagmamadali kami, may event kami at may magbibigay pa pala na ano yun, tawag doon? Nagtatari pa pala ito sa sabungan. At saka yan, patapos na kami rito, isang mabilis na hakutan lang to. Yung kwento ko na ito, halos hindi ko na maintindihan kasi nga nainom tayo, pero basta maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagtatag, nag-share ng pahakot pasakay sa mga tropa natin gustong sumubok sa pahakot pasakay. Subukan nyo dahil nandiyan dyan daw ang pera sa transportation at saka sa food sa mga tropa natin may mga sasakyan dyan. I-PM nyo po ako kung meron kayong mga truck na gustong ipahakot pasakay. Pag-usapan natin, pwede ko kayong batuhan ng mga client kasi sa totoo lang meron mga naging inquire sa amin sa ibang lugar na nadi-decline natin, na hindi natin nakuha kasi nga hindi pa kaya sa ngayon ng ating mga sasakyan. At meron naman tayong pagkakataon na i-share yan sa mga iba nating makakilala. At saka yun, maraming maraming salamat sa mga nakasama natin. Sa ayun nga, sa kay Boss Mike ng Metalworks, maraming maraming salamat sa mga tropa na ipinahiram mo sa amin para makasama. Basta, pahakot pasakay sa mga tropa natin kailangan ng maghahakot, magbubuhat, PM lang po kayo sa amin. Maraming maraming salamat po.
At syempre, huwag natin, hindi ko kakalimutan, maraming maraming salamat sa tigwa 1,000 sa bawat isa na tip na binigay sa amin ni ma'am. Maraming maraming salamat. Pagpalain po kayo. Ingat po kayo lagi. God bless.